Hi guys.
Ngayon araw nga guys ay nagkayaan kami maglakad-lakad patungo sa Binondo Bridge at doon sa bagong bukas na pasyalan na kung tawagin nila ay Plaza Mexico sa Intramuros. Ito nga ay bahagi pa rin ng Esplanade Pasig River na nagdudugtong sa Binondo at Intramuros. Kaya tara, samahan nyo kaming silipin ang ganda ng pasyalan na ito. At ayan na nga, may nakasalubong pa kaming kapitbahay.
Sabi ni Tito Mark, ano daw eh?
At nandito na nga kami sa Plaza Mexico, napakadami talagang tao. Iba rin talaga kasi pag nandito ka, iba yung attraction, iba yung vibes. Sobrang luwag niya rin. Yan yung mga bata, nagtatakbuhan na lang sila. At ang lakas nga ng hangin dito, sobrang presko. Kahit pa paano, hindi naman siya maho. Nagtatakbo na nga dyan yung mga anak ko kasi minsan lang rin kami makalabas sa isang linggo. Halos maghapon lang rin sila sa bahay, lalo na pag may pasok. Sa mga pupunta pala dito na may kasamang bata, meron sila ditong cart na pwede nyong arkilahin. At may mga stall nga sila dito ng pagkain kung gusto nyo mag food trip. Andito na rin nga kami sa bilihan ng pagkain. Gusto nila ng sweet corn kaya binilhan ko na sila. Bali nga pala dalawang option nyo, 50 pesos at 100. Ay, ang binili ko ay 50 pesos lang kasi marami naman siya. Meron naman sila dito mga table and chairs kaso limited lang talaga kaya paunahan lang sa pwesto.
Nagtitinda rin ng Hanggayan Overload. Ano yun, te?
At dito may mapagpipilian drinks. Kumain na nga muna kami kasi gutom na ang mga bata.
Dito tayo sa
Papa,
Hey guys.
human drone.
<laughs>
Paalala nga pala sa mga gustong pumunta dito, maging responsable. Sayang naman kasi yung ganda ng lugar kung dudumihan lang rin natin. At habang pauwi nga kami, naamoy namin ang usok ng inihaw na pusit kaya hinanap namin. Kaya ayan yung pamangkin ko tumawid na para doon lang sa pusit.
Sa pusit. Para doon, oh. Oh, kuya, nagtitinda, tinawid namin, no.
Pag-akyat pa lang namin dun, oh.
Nasaan yung 10 dyan? Wala na, boss. Tig 15? Kasi kuya, nagtitinda ng pusit, oh. Ya, shoutout sa iya. Taga saan kaya? Ah, taga Basegang, pangalan mo ya?
Alexi! No, Alexi!
Ay, sige. <laughs> Hinanap pa namin yung ano, amoy ng pusit, nandito lang pala. Ayan na. Oh. Go, Ate Jai. Pakita mo yung sausawan ni Kuya. Solid. Unang subo. Ooh, solid.
Bukod nga pala sa sarap ng pusit, ang binabalik-balikan namin dito ay yung sausawan na napakadaming sibuyas.
Unang
Solid kasi grabe.
Oh, solid! <laughs> Anghang! Oh, sarap!
One, another one.
Sarap!
Go lang.
Ayan nga, nag-over the bakod na ulit yung asawa ko dito kasi pauwi na kami. Pero nahihiya yan kasi baka may makakita daw sa kanya. Bali, ang purpose nga pala ng paglalakad na to ay magbawas ng timbang yung asawa ko kaya sinamahan namin siya. Pero may demonyo siyang asawa kaya nag-food trip kami after namin maglakad. Bye bye guys!